Hello guys! Ang topic naman natin today is tungkol sa utang. Pwede ka nga ba talagang ipakulong kapag hindi ka nagbayad after mag-lapse ang period nito? So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So pwede ka nga ba talagang ipakulong kapag hindi ka nagbayad after mag-lapse ang period nito? So as a general rule po, hindi po actually. Wala pong nakukulong sa simple utang lang dahil civil case lang po ito at hindi criminal case. Isa po ito sa mga fundamental rights sa Constitution natin. And take note na ang Constitution ang pinaka-supreme law ng bansa natin. At dito mismo nakasaad na no person shall be imprisoned for debt or non-payment of a poll tax. So yung pinaka-supreme law na mismo ng batas natin ang nagsasabi na walang taong makukulong kapag hindi makabayad ng utang. So example, umutang si friend number 1 kay friend number 2 at nag-promise na babayaran din after 1 month. At lumipas ang isang buwan nang hindi pa rin nagbabayad si friend number 2, hindi po siya makukulong dahil civil case for collection of sum of money lang ang pwedeng makaso sa kanya ni friend number 1. Hindi naman po kasi krimen ang pag-utang para kasuhan ng criminal case at ipakulong ang taong umutang. Pero as an exception to the general rule, kapag yung pag-utang po ay may elemento na ng deceit or panlilinlang or may malice na, at dahil sa deceit na ito kaya pumayag yung tao na pautangin kayo, then hindi na po ito simpleng utang lang dahil may elemento na ng deceit at malice. So maaari na po kayong kasuhan ng criminal case na estafa at pwede na po kayo dito makulong if found guilty. So again po, kapag simpleng utang lang, utang sa mga kaibigan, ka-office mate, or sa mga lending company, at hindi naman kayo nagsinungaling or wala namang panlilinlang na ginawa para makautang sa kanila, then wag po kayong matakot kapag sinabi nilang ipapakulong po kayo dahil wala pong nakukulong sa simpleng utang lang. Civil case for collection of sum of money lang po ang maisasampang kaso sa inyo. Paano kapag yung paniningil ay may halong harassment, violence, or threat sa inyong buhay?
So kapag hinaharas na po kayo, meron ng threat at kasamang violence yung paniningil, pwede po actually silang kasuhan for harassment or for physical injuries or for grave threats as the case may be. Dahil yung paniningil nila is already way out of bounds. Kasi ang legal po na paniningil is magpadala ng demand letter, ipabarangay yung umutang, at idaan sa korte as a last resort. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po naming sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!